Ito na mga kabasketball, Gilas Pilipinas magsisimula na mag-ensayo diyan nga sa Calamba, Laguna. At Coach Tim Cone ipinaliwanag kung bakit mas maganda na manatili siya bilang head coach ng Barangay Ginebra habang hinahawakan niya ang ating Gilas Pilipinas. At Justin Brownlee, grabe yung pinagdaanan diyan sa China sa nakaraang Asian Games. At Kai Sotto ipinagmalaki na mas mataas na yung kumpiyansa niya ngayon at mas healthy na siya kumpara doon sa nakaraang World Cup. Pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like at isang subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging interview ng uh, Manila Bulletin dito nga kay uh, Coach Tim Cone, ay ipinaliwanag niya nga kung bakit niya nasasabi na mas maganda yung dual role o yung pananatili niya bilang head coach ng Barangay Ginebra at the same time habang hinahawakan niya itong ating Gilas Pilipinas. Kung sa iba medyo parang uh, mabigat yung uh, obligasyon na yan or yung trabaho na yan, para kay Coach Tim Cone ay uh, oportunidad yan para mas lalo siyang uh, mahasa or gumaling bilang isang head coach mga kabasketball. Sa katunayan, sinasabi niya na hindi pa napapanahon para mag full time yung isang coach para sa ating Gilas Pilipinas. Kasi sinasabi niya mga kabasketball na yung trabahong ginagawa niya para sa Barangay Ginebra, yun daw yung magpapatalas lalo sa kanya bilang isang coach. Saka tatlong window lang naman yung meron tayo ngayong taon, no? Itong February, sa July yung FIBA O Q T, tapos sa November na yung susunod mga kabasketball. Ano daw yung gagawin niya doon sa mga panahon na wala namang laro itong ating Gilas Pilipinas? Saka yung mga players niya, eh naglalaro din sa P B A, sa Japan B-League. Wala rin siyang i-coach eh. So yun yung sinasabi niya mga kabasketball. Pero yun, wala akong naging tutol doon. Ewan ko kung may tutol kayo doon sa sinasabi niya na kumbaga mas maganda na head coach pa rin siya ng Barangay Ginebra, nagagamit niya pa rin, nahahasa siya, 'di ba, bilang head coach para magamit niya yon. Dito nga sa ating Gilas Pilipinas, sa national team, wala akong maitutol doon mga kabasketball. Yung logic, yung talino talaga nitong si Coach Tim Cone. Actually, Alaska days pa lang, talagang uh, iniidolo ko na yan, itong si Coach Tim Cone, sila Abarrientos pa yung mga players niya dati. Ito pa isa, doon pala sa China, ikinukwento ni Coach Tim Cone, uh, doon sa Asian Games, no? eighteen hanggang twenty hours na nagre-rehab itong si Justin Brownlee kasi nga naglalaro siya na masakit yung paa niya, tinitiis niya mga kabasketball. Gumigising siya ng alas dos ng umaga, tas gigising uli siya ng alas kwatro y media ng madaling araw. So talagang uh, lumaban itong si Justin Brownlee. Tapos Naipanalo niya pa, no? Iyakan yung mga, <laughs> lalo na yung China. Tas bonus ng araw yan para sa ating national team. Ito pa isang bonus mga kabasketball. Napakataas ng kumpiyansa ngayon nitong ating pambatong si Kai Sotto. Dito nga sa panulat ng Business World ay uh, sinabi nga ni Kai Sotto na excited na siya sa magiging paghawak sa kanya nitong uh, si Coach Tim Cone na iniidolo niya, no? Noon pa, sabi niya diyan sa News five. Sa naging huling laro nitong ating pambatong si Kai Sotto para sa ating Gilas Pilipinas noong September kontra nga dyan sa China, tinambakan nila sa score na ninety-six to seventy-five dyan sa World Cup. At uh, alam naman natin na hindi seventy-three seconds yung playing time niya, kaya umiscore siya ng twelve points at nine rebounds para nga maipanalo natin yung laban na yan. At ang matindi dyan, no, itong mga huling laro niya, actually hindi lang dalawang laro yun. Tatlong laro yung magaganda sa kanya. Una, five points, ten rebounds. Maganda na yun mga kabasketball. Pangalawa, eighteen points at ten rebounds. Tas yung pangatlo, twenty-six points at eleven rebounds. Tas tinalo pa nila. Tinapos nila yung winning streak netong ano mga kabasketball, Chiba Jets. Isa sa pinakamalakas na koponan dyan nga sa Japan B-League. At may matitindi pang sentro, si Xavier Cooks saka si John Mooney. So, kumpiyansang kumpiyansa itong ating pambatong si Kai Sotto. Sabi niya, one hundred percent ready na siya at mas mataas yung kumpiyansa ngayon kumpara doon sa nakaraang World Cup at definitely mas healthy na. Kaya mas magiging exciting itong uh, ating Gilas Pilipinas dito nga sa darating na February window. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.